Hi guys, this is Mr. AI Anime at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter 1166. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Bale ang pagkamatay ni Rocks sa kamay ng chief ng mga Holy Knights na si Garling, kung paano makakatakas si Roger, si Garp at ang crew nitong sila Roger sa God Valley Incident kasama ang treasure chest na kung saan ay naroroon si Shanks, kung paano nabigyan ng titulo itong si Garp na ang Hero of the Marines at kung paano nailipat naman ni Xebec ang kanyang will dito kay Loki. Pati na rin ang interaction sa mag-ama na itong si Garp at si Dragon at ang kanilang hinaing sa pagiging mga Marines. At kung paano mapuputol ang mga sungay ni King Harald at kung paano siya possibly na napakataas ang tsansa na ito ang rason kung paano siya magiging alagad ni Imu, kung paano siya magiging isang devil user. Ang lahat ng yan at marami pang iba ay tatalakay natin dito sa ating full chapter review ng One Piece Chapter 1166. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Let's go! Ang title ng chapter na ito ay New Tales at makikita natin dito guys ang aftermath ng napakatinding laban sa gitna ni Rocks, ni Garp at nitong si Roger na kung saan kitang-kita nyo lahat sila hindi na makagalaw. Itong si Rocks hindi makagalaw dahil katakawala pa lamang niya sa Down Reversea, habang si Garp at si Roger naman, nakita naman natin ang explanation bago nila gamitin ang final attack ng Inventimum Explosion at ang God of Fire Ace na after daw ng attacking yon, hindi talaga sila makakagalaw. Rason kung bakit incapacitated silang tatlo ngayon.
Pero unlike ni Garp at ni Roger, gising dito si Xebec at ngayon ay natuklasan niya na ang paraan daw para i-lift para maalis ang curse ng isang 1,000-year-old na devil na ang tinutukoy nga dito ay si Imu. Dapat daw pala itong i-hit hard enough na para bang sinasabi dito ni Rocks na kailangan lamang itong atakihin ng napakatinding damage para mawala ang curse. Pero may masamang balita. Sa pagkakataong ito na hindi na nga kaya nila makipaglaban pa, dito pa dumating ang mga Holy Lights. Dito din natin guys marirealize kung gaano kaimportante ang pagkakaroon ng regenerative capabilities ng Holy Knights. Alam natin na binisikan lang siya dati nitong si Rocks pero nawalan na niya ng kwenta, para bang walang kagalos-galos ngayon itong si Garling. At ngayon dahil hindi nga makagalaw si Rocks, depleted ang energy niya at para bang mayroon lang siyang consciousness pero hindi niya maigalaw ang kanyang katawan, siya pa ngayon ang madadali nitong si Garling. Ang unang-unang pumasok sa isip nitong si Rocks ay hindi ang kanyang kaligtasan kung hindi ang buhay ng dalawang taong tumigil sa kanya ay si Garp at si Roger. Nagsisisi dito si Rocks habang iniisip na kailangan daw makatakas ang dalawang iyon kahit anong mangyari, na para bang wala na siyang pakialam sa kanyang sarili as long as mabuhay at makasurvive si Garp at si Roger. And although kitang-kita nyo sa panels, tinutok na ni Garling ang kanyang sword sa leg nitong si Xebec. At hindi man pinakita kung paano niya binutas ang leg nitong si Xebec, pinakita naman na pagkalat ng dugo sa sumunod na panels. At dito nga guys, makukonfirm na dito napatay ni Garling si Rocks. Within kito siya panel nitong si Rayleigh at nitong si Gyaban na inililigtas sa tinilika si Roger at itong si Garp. Dito iniisip pa nga ni Roger ang kalagayan ni Rocks habang itinatakas silang dalawa ng kanyang right hand and left hand man.
Itinanong ni Roger kung ano daw ang nangyari kay Rocks, na sinagot naman nitong si Gaban, bakit daw interesado pa itong si Roger sa kalagayan ng kalaban nila. Naging dahilan kung bakit sumabat naman dito itong si Garp habang sinasabi na hindi daw ba kalaban din nila siya. Kaya naman since matigas ang ulo nitong si Gaban, itong si Rayleigh na lamang ang tinanong niya ano nangyari kay Rocks, na malungkot na sinagot nitong si Rayleigh na napatay daw siya. Most likely na witness ni Rayleigh kung paano tinusok ni Garling ang leg nitong si Xebec, at sa pagkakataong iyon dun lamang nila na i-rescue ang dalawa ni Garp at ni Roger. Dahil na rin sa napakatinding laban na nangyari sa God Valley, naging mahina na ang teritoryo nito, unti-unti itong nagrumble, unti-unti nang wasak ang buong island at lumubog ito sa tubig. Tinangay ito ng mga alon at nabalutan ito ng hamog. Dito na nga guys nagtapos ang God Valley incident na for me, this is the very best flashback sa loob ng series na ito. Makikita din natin dito guys si Whitebeard, si Big Mom, itong si Dragon, si Kaido, ang Baby Shanks na nasa loob ng treasure chest, itong si Ivankov, si Kuma, at itong si Gini. Pati na rin itong si Teach na ayon sa narrator, sa pagtatapos ng God Valley incident, dito naman magbubunga at magsisimula ang panibagong henerasyon. Nang makalayo-layo na ang ship nitong sila Roger, agad nilang pinipilit na gumising ang kanilang captain dahil ayon nga sa kanila, hindi nila pwedeng buksan ang mga treasure chest nang hindi pagising itong si Roger. Nagising naman si Roger at humingi din siya ng paumanhin sa kanyang mga crew dahil nga sa pinag-alala niya ang mga ito. Pero ang sagot ng kanyang mga crew, okay lang daw yon. Bilisan niya na daw bumangon para mabuksan na nila ang mga treasure chest na medyo ikapikon nitong si Roger dahil in the very first place hindi naman pala sila nag-worry. Sadyang gusto lang nilang gumising agad itong si Roger para mabuksan na nila ang mga treasure chest. Makikita din natin dito guys na napaka-lovey-dovey na dito ni Rayleigh at nitong si Shakyako. Buti na lamang hindi na dito bitter ang ibang members ng crew ni Roger. At hindi nagtagal dito na nga nila sisimulang buksan ang mga treasures na nakuha nila mula sa God Valley incident.
However, meron silang ipinagtataka dito. Meron ditong boses ng isang bata na nanggagaling sa isang treasure chest. At tulad ng ina-expect nyo guys, I think alam naman nating lahat kung anong laman nito. Walang iba kung hindi si Baby Shanks. Pero tulad din ng ina-expect natin, nagbago din ang panels. Kung nakita natin ito previously, before na medyo matanda na si Roger na meron na nga siyang bigote, ngayon medyo bata pa siya dito. Kitang-kita nyo na parehong-pareho ang scene pero ibang-iba ang itsura niya. Switching of scenes na naman guys, makakarating tayo sa Navy headquarters na kung saan kumalat na nga ang balita mula kay Morgans ang nangyaring God Valley incident. However, hindi doon na-specify na nangyari ang laban sa God Valley dahil alam niyo naman na wala ngang kahit na anong records tungkol doon. Ang nabanggit lang dito guys na wipe out na daw ang Rocks crew. Of course, para sa POV na mga normal na tao lang naman sa kwento ng One Piece, okay yun sa kanila. Pabor na pabor yun sa kanila dahil nga mga pirates nga naman itong sila Rocks. Pero ang kasinungalingan dito guys, walang binanggit dito na tungkol kay Roger, tungkol sa ginawa ng world government, walang kahit na ano tungkol doon.
Ang pinaka-headlines lang ay namatay na si Rocks. At ang lahat ng credit dito guys, ang pagpatay kay Rocks, ang pag-wipe out sa Rocks crew, ay ibinigay lahat dito kay Garp na dahilan kung bakit dito nga guys, nagsimula ang pagtawag nila kay Garp na Hero of the Marines. Nang malaman ito ni Garp, galit na galit si Garp. Unang-una sa lahat dahil kasinungalingan ang pinagsasabi ni Morgans at hindi dito nabanggit ang napaka-atrocious na ginagawa ng world government sa island na iyon. Dahilan kung bakit ayon dito kay Garp, kapag nakita daw niya si Morgans, bubugbugin niya ito ng napakalala na inexplain naman sa kanya ni Sengoku na wag daw ganun nakainit ang ulo ni Garp dahil unang-una sa lahat, binayaran daw ng world government si Morgans para mag-create ng ganitong klase ng headlines at huwag na daw pagtangkaan itong si Garp na kalabanin ang world government. Napakarami daw ng mga member nations nito at kung pagsasama-samahin ang total numbers ng army ng world government, it is around tens of millions in numbers na dahilan kung bakit wala daw magagawa si Garp kahit malakas pa siya, sobrang dami ng numbers na yon. Kaya naman ayon dito kay Garp, ano naman daw pala kung biglang gumawa na lang ng headlines na nabaliw itong si Garp? Paniniwalaan na lang ba ng lahat ng tao yon? Na sinagot nitong si Sengoku na kung mangyayari yon, maging itong si Sengoku daw ay magpapanggap na lamang na naniniwala siya na baliw itong si Garp. Na dahilan kung bakit napikon sa kanya si Garp at nagsuntukan pa nga silang dalawa dito. Dahil nagalit si Garp, sinabi niya na wala daw talagang kwenta itong si Sengoku, wala siyang ibang plano kung hindi ang magkaroon lamang ng promotion, ang maging sunod-sunuran sa world government. Na sinagot naman ni Sengoku na wala siyang choice, hindi sila maririnig, hindi sila makakapag-voice out kung nasa ibaba lamang sila ng ranking. Kaya naman sinabi ni Garp na kung ganun daw, kapag dumating ang pagkakataon na nabaliw at nawala na din sa sarili itong si Sengoku, siya mismo ang papatay dito, na hindi naman itinanggi nitong si Sengoku at natuwa pa nga siya dahil meron siyang kahit papano backup plan kung sakaling mangyari yon. Pero itinanong dito guys ni Sengoku dito kay Garp na hindi pala aalis itong si Garp sa pagiging isang marine after niyang matuklasan ang mga pinaggagawa ng world government. Na sinagot ni Garp na honestly kailangan niya ng umalis kung gugustuhin niya. Pero kailangan pa rin ng magwa-watch, ng magsisilbing isang guard dog sa pinakamababang ranggo na para bang gusto niya pa ring protektahan ng mga lower ranking marines despite ng pinaggagawa ng mga higher ranking at mismong ng world government. So there you go. That is the very explanation guys. Napakasimple sa napakarami sa inyo na nagtatanong kung bakit hindi pa rin umalis si Garp sa pagiging isang marine after niyang matuklasan ang ginagawa nila.
Gusto niyang protektahan ang mga Marines maging ang pinakamahihina, ang pinaka-lower rankings dahil kung aalis nga naman siya, sino magwa-watch over sa kanila?
Another switching of scenes. Makikita natin dito guys na umiiyak at malungkot na malungkot itong si Loki nang matuklasan niya na patay na ang kanyang idol na si Xebec at yung pinakahindilali niya na si Xebec na ginawa niyang mentor. Nagkaroon pa nga dito ng flashback guys. Alam naman natin na paulit-ulit na kinukulit nitong si Loki itong si Xebec na pasamahin siya sa kanyang crew, pero never din naman siyang hinayaan at pinagbigyan nitong si Xebec. Naalala pa niya the last time na mag-usap itong si Xebec at itong si Loki bago ito mamatay, iniisip pa dito nitong si Xebec kung sino pa daw yung kailangan niya, ang tatay nitong si Loki na si King Harald. Hindi siya nito mabigyan ng oras, pero ang anak nito na si Loki ay palaging sunod-sunod sa kanya na dahilan kung bakit nakipag-usap siya dito ng masinsinan kahit papaano, na kung saan tinawag pa nga ni Loki itong si Xebec na baka siya daw si Nika. Maybe because para dito kay Loki, iniisip niya na itong si Xebec talaga si Nika dahil base sa kung anong explanation nila ng Nika, ang Nika nila sa Elbaf ay ang isang individual, isang napakalakas na entity na kayang i-take over ang buong mundo sa pamamagitan ng pagwasak. Dito na agad naman na itinanggi nitong si Xebec habang sinasabi na kung meron daw talagang isang tunay and literal na Nika, iyon ay walang iba kung hindi ang kanyang tatay na si King Harald. Dahil inexplain dito ni Rocks, meron pa daw isang napakalakas na grupo ng mga giant Ravagers na tinatawag na Galera. I don't know kung anong basa dito. Galera, Galiera, basta yun yun guys. At nabanggit dito ni Rocks na sila ay nasa state of slumber, natutulog sila na alam naman natin kung ano ang katotohanan. Nababalot sila ng Pillars of Ice, napatigas sila guys. At pinag-usapan na natin ito previously sa ating mga theory videos. Ayon dito kay Seke, itong si King Harald lang daw ang may kakayahan na gisingin silang muli at pakilusin. And once na mangyari iyon, magiging mas napakalakas pa daw ng puwersa ng mga giants na dahilan kung bakit kapag nag-combine forces daw ang Rocks crew at ang buong kingdom ng Elbaf, wala na kahit na sino sa buong mundo ang makakapigil sa kanila, na dahilan kung bakit mas lalo lamang nabilib itong si Loki dito kay Xebec. However, it did not happen dahil nga na nag-agree itong si King Harald na mag-team up dito kay Rocks dahil dito, mas lalo lamang napalapit ang loob ni Loki dito kay Rocks hanggang sa malaman niya at nakita niyang balita na patay na ito. Maging sa pagkakataon na ito, ang tatay ni Loki na itong si King Harald ay nasa human kingdom din at ang malalala, may binubugbog siyang isang kapwa giant din niya. Ang explanation, ang giant na binubugbog niya ay gumawa na naman ng isang kimbentenan nitong mga humans na dahilan kung bakit talagang pinatusahan ito ni King Harold. Hindi niya lamang ito binigyan ng isang suntok. Pinagtagtad niya ito ng atake hanggang sa dumating sa punto na hindi na talaga ito makagalaw at completely out of consciousness na ito.
Galit na galit itong si King Harold. Ang mga ganitong klase ng giants daw ang dahilan kung bakit kahit anong gawin nila, kahit anong pilit nila na linisin ang pangalan ng mga giants, hindi pa rin nagtitiwala ang human sa kanila. It is also the reason kung bakit daw hindi niya natulungan ang kanyang kaibigan na si Xebec. Para dito kay King Harold, pwede niya sanang tulungan ang kanyang kaibigan. However, the very reason na ayaw niyang i-jeopardize ang possible na nabubuong relationship sa gitna ng world government at ng Elbaf Kingdom, hindi niya tinulungan si Xebec. At hindi din naman niya ine-expect na dahil lamang sa hindi niya pagtulong, magko-cause pala iyon ng pagkamatay ng kanyang best friend. Especially since napakasincere ng ginawang paghihingi ng tulong nitong si Xebec dito kay King Harold, talagang nakita natin na it is the very first time na ibinaba ni Xebec ang kanyang pride. Pero wala siyang nagawa. Hindi talaga pumayag itong si King Harold at napilitan siyang sumugod doon kahit alam niya na tagilid ang laban.
Dahil dito, mas lalo lamang tumigas pa ang ideals nitong si King Harold. Instead na kontrahin niya ang world government, mas lalo lamang niya naisip na wala siyang choice. It is the only way. Kailangan niyang i-push through ang kanyang ideals at kailangan niyang i-push through na linisin talaga ang pangalan ng mga giants para hindi masayang ang kanyang choices. Makakarating naman tayo ngayon sa interaction sa gitna ni Garp at nitong si Dragon na kung saan after bisitahin nitong si Garp si Dragon sa lugar kung saan ito ay nakakulong, specifically sa underground detention cell ng Navy headquarters, sinabi ni Dragon kay Garp na "I hate the Marines." Kinamumuhian daw niya ang Marines na hindi naman naitanggi ni Garp dahil alam naman niya kung anong na-witness ni Dragon, sinabi lang niya na "okay." At sinabi din ni Dragon na "I hate you, Paps." Sinabi niya na pinamumuhian niya na din ngayon itong si Garp dahil iniisip siguro nitong si Dragon na even after knowing all that, sumang-ayon na tinulungan pa rin ni Garp ang mga Marines kahit na napakamali or pinaggagawa nito. Na dahilan kung bakit sinabi pa rin nitong si Garp na okay. Hindi man lamang niya kinontra ang kanyang anak dahil alam niya na tama ang sinasabi nito. At ang maganda pa dito guys, pinakawalan niya si Dragon dahil nakita niyo naman ibinagsak dito ni Garp ang susi na nangangahulugan ng pinatakas niya dito si Dragon, guys. And most likely after this scene, dito na sinimulan ni Dragon buuin ang Revolutionary Army. Hindi lang natin alam kung anong nangyari kay Garp after niyang patakasin ang kanyang anak, but most likely walang kahit na anong punishment dahil unang-una sa lahat, ibinigay nga sa kanyang titulo na Hero of the Marines. Makikita naman natin itong si King Harald na umuwi for the very last time para sa chapter na ito habang nagpapaalam dito kay Loki at kay Hoyden nang susunod daw niyang gagawin ay hindi niya na masisiguradong makakauwi siyang muli, pero umaasa siya na ang kanyang dalawang anak na itong si Loki at si Hoyden ay mag-live up to expectations na matutulungan nila ang kanilang sariling kingdom. At hindi nagtagal, nag-set sail na nga itong si Harald at pumunta siya directly papunta sa Marineford Navy Headquarters. At first, kinukontra pa siya ng island sa mga guards habang sinasabi na hindi daw sila binigyan ng permiso na palampasin maging ang hari ng Elbaf. Pero anyways, itinuloy pa rin yon ni Harald.
Dito makikita natin na mas tumigas pa talaga ang willpower nitong si Harald na mismong umakyat siya sa loob ng Navy headquarters habang sinasabi na gusto daw niyang marinig siya ng buong mundo, hindi lamang ng Navy kundi ng iba pang mga leaders ng world government. Hinawakan niya ang kanyang dalawang sungay, binali at pinutol niya ito. Dahil dito, nagulat ang lahat ng mga Marines na nasa loob ng headquarters habang sinasabi nitong si Harald na para daw mabayaran nila ang lahat ng kasalanan nila, para lamang ipakita kung gaano ka-decisive itong si Harald na linisin ang pangalan ng mga Giants, pinutol niya ang kanyang sariling sungay habang humihingi ng apology sa ginawa na namang kasalanan ng kanyang kasamahan. Itong paraan ni Harald para ipakita kung gaano siya ka-willing na isacrifice maging ang kanyang sarili para lamang linisin ang pangalan ng mga Giants. Habang ipinangako na after this incident daw, sinisigurado niya na wala nang magiging susunod na henerasyon ang mga bayolente na mga higante. Dahil as of now, nagcre-create na ng mga schools ng kung ano-ano pang mga facility sa loob ng Elbaf para makapag-create ng children na hindi naningi-harm ng ibang mga humans. Instead, pinag-aaralan nila kung paano makipag-usap, makipag-interact hand-in-hand sa ibang mga humans sa pamamagitan ng panibagong education system sa loob ng Elbaf. At sinabi pa niya na willing din daw siya na maging isang slave para lamang malinis ang pangalan ng mga higante at malinis ang violent na history ng Elbaf Kingdom. Kaya dahilan kung bakit makikita nyo dito guys na dito nag-appear itong si Imu, na most likely it will be the key, ito yung magsisilbing susi kung paano siya magiging isang literal na slave nitong si Imu na magiging dahilan din kung bakit tatalab sa kanyang down reverse. Now, with this turn of events, I can say na hindi natin masisisi si Loki kung bakit galit na galit siya kay Harald, especially dahil even after those incidents, mas lalo lamang naging baluktot at mas lalo lamang naging alipin ng mga ideals itong si Harald. So yun ang kabuuan ng video natin at kung nagustuhan mo, huwag mo sana kalimutang mag-iwan ng like at subscribe dahil napakalaking tulong na yan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mr. AI Anime and see you guys again on my next video.